We made, yeah, we made our first carbonara <laughs> pasta with my alaga.
This is mozzarella.
Ah, Daisy, you want that? I will make. Hello mga kainday ko. So ngayon magluluto tayo ng carbonara. Kailangan natin ng pasta, one and a half. Mga three fourth lang to kasi kalahati lang to. Paminta, asin, ham, itlog. Yung isang pack daw na ganito ay apat na itlog lang. Kaya lang marami kaming itlog, dadagdagan natin ng two, four, six, seven. So yan, marami tayong itlog kasi maliit lang. Tapos magpapakulo tayo ng tubig. So, kumukulo na yung tubig natin, iluto na natin to para matapos na at saka mantika. Let's go! Luto na natin. Ating ham. Dahil wala tayong ano, bacon, ham ang lalagay natin. Ayun. So, pakuluin na natin ang tubig. Kumukulo na yung tubig. Lagay na natin ang makaronya natin para sabay-sabay na maluto. Lalagyan ko na ng asin tong aking macaroni. Ay, shit. Lagay ko na. Natusok ako. Sorry. Ang ating makaronya. Ayan, ang ating pasta. Ayan, natin siyang kumulo within eight minutes. Tapos, i, ano na natin ang ating ham. Ayan. Konting asin. Okay. Hayaan din natin muna siyang maluto. Tapos balikan natin. No, Ella! Yan. Ayan natin maging ano, uh, pasalene. Ah, nakakapag-greet na ako kasi yung alaga ko gustong tumulong sa akin. So, yan. I-mute lang natin kasi kasama ko yung aking alaga. Let's do it na. I-crack natin ang itlog. Yan. Para i-scramble.
Okay, put it. Ayan. Ayan, luto na siya. Hayaan natin habang kumukulo ang ating pasta. Ayan. Kung wala kayong bacon, it's better ham. Masarap din yung ham. Yung ham, linagyan ko ng paminta at asin. So, balikan natin yung itlog. Ayan, lagyan natin ng paminta. I'm gonna take you. And also salt. Use this. Half. Push it half. It's like, let me see. Okay. Yan. Tapos, scramble ng alaga ko. This one. This one. Okay. Scramble lang natin. So, yan lang. Thank you. Okay. Na-mix na namin lahat. Na-mix namin yung itlog, yung, yung ham. So, yan. Ganyan lang kadali ang pasta carbonara. Yan. Kain na kami. Hello, Kalimera. Magandang umaga. So, maglilinis tayo. Samahan niyo ako dahil wala tayong video. Kailangan natin mag-video. Kailangan natin maghanap buhay. So, good morning, Kalimera. Magandang umaga. Today is Wednesday. Sabi nga, it's Wednesday. So, yun. Mag-aapat na mata na ako. So, ngayon, nagge-general cleaning tayo. Samahan niyo ako. Let's go! Good morning, Kalimera. Magandang umaga. So, ngayon, nag-intro lang ako kanina. So, maglilinis tayo. Actually, kahapon nakapaglinis na ako, pero hindi ako nag-video. Ayan. So, dami natin. Ayan. Ilinisin ko yung kwarto ng alaga ko. As usual. Ayan. Linis ko rin yung takip ng kama. Magpapalit tayo ng takip ng kama. Ayun, kasi kailangan natin magpalit. Ayun. So, mm, mm, pipili tayo ng takip ng kama dyan mamaya. We need to fix this. Bakit English tayo? Good morning, Kalimera. Magandang umaga. Ayan, traffic sa expressway. Ayan. Tagal natin din nakikita. Ayan, traffic. Baka may nangyari na naman aksidente. Yon. Lagi ko naaalala pag ganyan kasi once na rin kami na aksidente kasama yung kaibigan ng amo ko, yung best friend niya. Sa awa ng Diyos, buhay pa rin ako. Ayan, sobrang traffic. Ayun, may pasok na yung mga alaga ko. Puma-, uh, nag, ano sila. So, almost kaalis pa lang. Ako'y magkakape, tapos maglilinis. Marami. So, hindi pa rin ako tapos. Ayan, kagulo.
Hindi ko alam kung maglalaba ako. Tapos magluluto tayo ng chicken. Punta pala ako mamaya sa tindahan. Oh, ayan, isda. Tsaka yung manok. So, yung manok ibabad natin. Para hindi, ano, baka hindi siya kagad maano. So, kuha tayo ng ano, ibababad natin. Tapos, so, itatago natin. Malinis ang dulapan natin ngayon. Wala tayong masyadong grocery. Mag-grocery si Atay. Ayan. So, ibabad natin yung chicken natin. Ayun. So, magluluto tayo ng chicken mamaya. Ayan. Dito natin ibababad. Ayun lang. Ayun, maraming trabaho. Everyday, maraming trabaho. Eh, kasi inday tayo. Ganun nga. Um, what's going on? Palapit na palapit ang Pasko. Nakakamiss sa, sa Pasko sa Pilipinas. Pero tiis-tiis lang. Someday, ilang years na rin akong hindi nakakapag-Pasko sa Pilipinas. But, ano, almost fifteen years. Ayun, fifteen years. So, yun. Ang mahal naman ng ticket kung uuwi ka ng Pasko, di ba, mga ka-O F W? So, yun na. Lagay natin sa, ano, ayan. Maano din yan. Tapos yung isda, ayan natin mamaya-maya yung isda. I-defrost ko na lang doon mamaya. Sandali lang naman yan. Yung isda, isda, dyan muna siya. Mamaya kasi baka maglasa ng isda yan. So, yun, mag-iisda, isda. Cheers! Mm-hmm. Mamaya na. Hello! So, babalik na tayo. Magluluto na tayo. Bumili ako ng ito. Katira, kata, hindi ko <laughs> ma, ma-ex, maano, kasi yung bango, yun. Dalawang ganito ang binili ko, iluluto natin. Naubusan ako. So, maghihiwa na tayo na. Hiwa natin yung chicken, tapos lagyan natin ng mushroom. Tapos yan, magluluto na tayo. Tapos maghugas ng plato. So, yun. Opa. Kasi frozen siya, tapos i-ano natin. Pero, iwan natin muna ang ating manok. So, wag na kayo sumama. So, yan, mga kainday ko. Ayan. Dina, eh, inalis ko na yung tubig. Hindi pala inalis. Tapos, lagyan na natin ng asin. Yan. So, susunod na natin ang ating manok. Ayan, mga kainday ko. Sarap na naman ng ulam natin. Pwede na natin pakulo pala ito.
Ayan. Tapos maglalagay tayo ng two Knorr cubes. So, palitan na natin ang ating pan. So, yan. Linagyan ko na ng mantika. Masyado tayo malapit. Kukuha tayo ng patungan. Ayan, mga kainday ko. Okay, sibuyas. Dapat pala yung manok kaso sibuyas muna siya. Yan, pinapakulo na din natin yon. Nilagyan ko ng Knorr cubes at saka asin ang ating isang. Ipapakulo na natin to. Yung dalawang luluto natin. Ayan. Tapos yon ten minutes or eight. Yun. seven na lang kaya. Ayun. So, babalikan natin. Ayan. Ang ating. Ayan. Balikan natin maya-maya. Ayan. Linagyan na natin ang ating mushroom. Linagyan ko na din pala ng paminta kanina. At lagyan ulit natin ng isang Knorr cubes. Ayan. Malapit na ang camera natin. It's okay.
Magandang araw mga kain ko. Pero pagka nandito ako na pinapapagalitan ako ko. Kasi narinig mo sa mga sige, na bukas na lang. Kasi hindi ko natapos. Wow!
Diamond ring! Sino kaya magbibigay?
May na, meron ba't po merong nagtanong sa akin ng kasal ha? Maganda ba yung ako ng
Gra-
T-shirt lang daw. Sabay message pa yun na mag nakakaano, hindi ako nagba-vlog. Ano ba yung naitulong ko? Minsan nga
So, lalagay ko na to. Ganyan lang kadali ang pagluluto. Ayan. Kunin natin na sayang.
Ayan, ganyan lang kadali yan.
Seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a, a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.